Mga palangga ko, pakinggan natin ang salita ng Diyos sa Lucas chapter thirteen. Nang panahon ding ngang yaon ay nangaroon ang ilan na nagsipagsabi sa kanya tungkol sa mga Galileo, na ang dugo ng mga ito ay hinahalo ni Pilato sa mga hain nila. At siya ay sumagot at sinabi sa kanila, Inaakala baga ninyo na ang mga Galileong ito ay higit ang pagkamakasalanan kaysa lahat ng mga Galileo dahil sa sila'y nangagbata ng mga bagay na ito? Sinasabi ko sa inyo, hindi datapwat malibang kayo pangagsisi, ay mga mamatay kayong lahat sa gayon ding paraan. O yaong labing walo na nalagpakan ng uog sa silo at nangamatay ay inaakala baga ninyo na sila'y lalong salarin kaysa lahat ng taong nangananahan sa Jerusalem? Sinasabi ko sa inyo, hindi datapwat malibang kayo mangagsisi, ay mga mamatay kayong lahat sa gayon ding paraan. At sinalita niya ang talinghagang ito, isang tao ay may isang puno ng igos na natatanim sa kanyang ubasan. At siya ay naparoong humahanap ng bunga niyaon at walang nasumpungan. At sinabi niya sa nag-aalaga ng ubas, Narito tatlong taon nang pumaparito akong humahanap ng bunga sa puno ng igos na ito, at wala akong masumpungan. Putulin mo, bakit pa makasisikip sa lupa? At pagsagot niya ay sinabi sa kanya, Panginoon, pabayaan mo muna sa taong ito hanggang sa aking mahukayan sa palibot at malagyan ng pataba. At kung pagkatapos ay magbunga, ay mabuti datapwat kung hindi, ay puputulin mo. At siya ay nagtuturo sa mga sinagoga ng araw ng Sabat. At narito ang isang babae na may espiritu ng sakit na may labing walong taon na, at totoong baluktot at hindi makaunat sa anumang paraan. At nang siya ay makita ni Jesus, ay kanyang tinawag siya at sinabi niya sa kanya, Babae, kalag ka na sa iyong sakit. At ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa kanya. At pagdakay, siya ay naunat at niluwalhati niya ang Diyos. At ang pinuno sa sinagoga, dala ng kagalitan, sapagkat si Jesus ay nagpagaling ng Sabat, ay sumagot at sinabi sa karamihan, May anim na araw na ang mga tao'y dapat na magsigawa. Kaya sa araw na iyan ay magsiparito kayo at kayo'y pagagalingin at huwag sa araw ng Sabat.
Datapwat sinagot siya ng Panginoon at sinabi, Kayo mga mapagpaimbabaw, hindi baga kinakalagan ng bawat isa sa inyo sa Sabat ang kanyang bakang lalaki o ang kanyang asno sa sabsaban, at ito'y inilalabas upang mapainumin? At ang babaeng itong anak ni Abraham na tinalian ni Satanas narito sa loob ng labing walong taon, hindi baga dapat kalagan ng taling ito sa araw ng Sabat? At samantalang sinasabi niya ang mga bagay na ito, ay nangapahiya ang lahat ng kanyang mga kaalip at nangagagalak ang buong karamihan dahil sa lahat ng maluwalhating bagay na kanyang ginawa. Sinasabi nga niya, sa ano tulad ang kaharian ng Diyos at sa ano ko ito tulad? Tulad sa isang butil na mustasa na kinuha ng isang tao at inihagis sa kanyang sariling halamanan. At ito'y sumibol at naging isang punong kahoy at humapon sa mga sanga nito ang mga ibon sa langit. At muling sinabi niya, sa ano ko itutulad ang kaharian ng Diyos? Tulad sa lebadura na kinuha ng isang babae at itinago sa tatlong takal na harina, hanggang sa ito'y nalibadurahang lahat. At siya yumaon sa kanyang lakad sa mga bayan at mga nayon na nagtuturo at naglalakbay sa tungo sa Jerusalem. At may isang nagsabi sa kanya, Panginoon, kakaunti baga ang mga liligtas? At sinabi niya sa kanila, Magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang mga nagsisikap na pumasok at hindi mangyayari. Kung magsitindig ang puno ng sambahayan at mailipat na ang pinto at magpasimula kayong magsigtayo sa labas at magsituktok sa pintuan na magsasabi, Panginoon, buksan mo kami, at siya'y sasagot at sasabihin sa inyo, hindi ko kayo nangakikilala kung kayo'y taga saan. Kung magkagayoy, pasisimulan ninyong sabihin, nagsikain kami at nagsiinom sa harap mo, at nagturo kami sa aming mga lansangan. At sasabihin niya, sinasabi ko sa inyo na hindi ko kayo nangakikilala kung kayo'y taga saan. Magsilayo kayo sa akin, kayong lahat ng mga gawa ng kalikuan. Diyan na nga ang pagtangis at ang pangangalit ng mga ngipin. Kung makita ninyo si Abraham at si Isaac at si Jacob at ang lahat ng mga propeta sa kaharian ng Diyos, at kayo'y palabasin. At sila'y nagsisipanggaling sa silangan at sa kalunuran at sa timugan at sa hilagaan at magsiupo sa kaharian ng Diyos. At narito may mga huling magiging una at may mga unang magiging huli.
Nagsidating ng oras ding yaon ang ilang Parisiyo na nangagsasabi sa kanya, "Lumabas ka at humayo ka rito sapagkat ibig kang patayin ni Herodes." At sinabi niya sa kanya, "Magsiparoon kayo at inyong sabihin sa surang yaon, narito, nagpapalabas ako ng mga demonyo at nagpapagaling ngayon at bukas, at ako'y magiging sakdal sa ikatlong araw. Gayon may kailangan ako'y yumaon sa aking lakad ngayon at bukas at sa makalawa, sapagkat hindi mangyayari na ang isang propeta ay mamamatay sa labas ng Jerusalem. O Jerusalem, Jerusalem na pumapatay sa mga propeta at bumabato sa mga sinugo sa kanya, makailang inibig kong tipunin ang iyong mga anak na gaya pagtitipon ng inahing manok sa kanyang sarili mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak, at ayaw kayo. Narito sa inyong iniwang walang anuman ang inyong bahay, at sinasabi ko sa inyo, hindi ninyo ako makikita hanggang sa inyong sabihin, mapalad ang pumaparito sa pangalan ng Panginoon. Mga palangga ko, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoong Diyos. Amen.